na dunggalawan ni Senator Amy Marcos laban sa sarili niyang kapatid at pati kay First Lady kundi makapanira lamang walang basihan dahil kung itong test na to na siyang uh, kinumpirma ng St. Luke's na negative ang Pangulo pagdating sa drug test bakit hindi siya tumutul noon? natin kung anong motibo niya. Dahil ba maaari ng uh, lumarga ng lumarga ang pag-iimbestiga tungkol sa korupsyon at maaaring tamaan na ang kanyang mga kaalyado. Mga kaalyado sa Senado? Hindi ba siya natutuwa na yung kapatid niya mismo, ang Pangulo Marcos Jr., ang nagpumpisa para imbestigahan ang mga maaanomalyang flood control projects na to? Ang Pangulo ang gustong maglinis ng kalat ng nakaraan. Bakit siya masyadong concern ngayon about di o manong paggamit ng drug test? Samantala, ang dating Pangulong Duterte umami nagmamarihuana at nag Hindi niya kinall out. Pati yung pagnanakaw ni dating Pangulong Duterte. Wala siyang pagtutul. Ngayon, ang Pangulo mismo gustong luminis ang bansang ito. Bakit nagiging hadlang si Sen. Aimee Marcos? Anong gusto mong patunayan sa mga sinabi mong ganyan? Matagal ng issue to at napatunayan na to na hindi totoo ang bintang na yan. Ginawa nyo yan para silaan lang ang Pangulong Marcos Jr. Nagpagawa pa kayo ng AI-generated na video. Pero nung hindi umubra at napatunay ang peke, lahat na lang ng pagbibintang para masira ang Pangulo, ginawa nyo. Pero lahat yan, peke. Lahat yan, fake news. So, Senator Aini, sana naman, maging makabayan ka. Tumulong ka po sa pagpapaimbisting ang ginagawa ng sarili niyong kapatid. Tulog sa ina lahat ang mga kurap. Huwag niyo pong kampihan. Huwag niyong itago. Hayaan natin magtrabaho ang Pangulong Marcos Jr. para masawata lahat itong korupsyon na to.